Eh, may challenge kami sa'yo. Bumili ka ng dapat hindi ka sumobra sa 3,000.
Eh?
Oo. Pag sumobra, ikaw magbabayad. Walang magse-cellphone, ah. No computation, ah. Hanapin natin yung Nagaraya mamaya.
Ang mata.
Ang challenge is 3,000, ah.
Kaya pala Robinsons na ang pinunta.
Bill reveal. Bill reveal.
Ano, ibebenta?
Wala ibebenta. Magkano to?
<laughs> 1,000 na.
<laughs> Sabi sa'yo eh, tama ako eh.
Ang galing ni Kira. Ay, hindi. Mga chichirya naman yung sunod niya eh.
Sige.
Ah, tinitingnan niya yung ano, presyo kada lagay niya eh. <laughs> Medyo
Wait lang, wait lang, wait lang.
1.8 na. Wag mong isama yung Nagaraya. Ibang ano yan.
Oh, okay na.
246.
Ay, hindi, kakayanin.
Ah, abot.
Abot, abot.
Ah, abot oh.
Kulang pa nga eh. Kaya, kaya.
Abot, abot oh.
Magto 2.5 na.
2.2. Ay, hindi kaya yan.
2.5 lang yan. Oo, 2.5 lang.
2.7, 2.7, 2.7.
Oo, 2.5.
2.3. 2.9. Uy! Oh, ang galing! 2.5.
Piso or tatlo.
Sure.